Hello, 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 hello. Ayan. Naririnig na ba? Aray ko. Naririnig na ba? At so nauli ako. Ivy, naririnig mo ba? Naririnig ba ako? Ang gulo ng camera ko kasi hindi magkaigi yung aking stand. Mm. Hindi magkaigi yung stand ko. Naririnig na ba ako? Sino ba ito si Ivy? Hello?
Hello.
Ano, naririnig na?
Wala pa si Lola.
Naririnig na? Mahina pa rin?
Parang ang layo mo talaga. Mahina pa rin.
Ah, ay may diferensya itong phone.
Ang layo.
<laughs> Nagloko itong phone.
Ganun.
Young Heart, Ivy. Teka, nagkaroon ng pro- nagkaroon ng problema yung phone.
Wala pa si Lola.
Sige, diyan, ikaw bahala ka muna dyan sa screen at kukunin ko yung ano ko.
Ah, sige lang te. Sige.
Kukunin ko yung headset ko. Hahanapin ko pa yung headset ko. Kasi yung isang headset ko na andun sa, ba, sa ano, company. Wala yung headset ko.
Pa-share na lang po ng live. Sana si Lola Sia.
Hindi ko makita yung headset ko. Ay, company, nandun sa bag ko sa ano, sa, sa company. Wala, wala yung headset ko rito. Naandun yung isa eh. Ito namang isa, pagka kwan, hindi, hindi gumagana pagka naka-live.
Hmm. Ay, yung laptop mo te.
Ay, matagal itong buksan.
Hmm.
Kaya hindi ko nabuksan kaagad. Kung yung pagbukas ko sa laptop ko ang box, mamaya-maya pa tayo makakapagsimula.
Ba't parang lalong humina
Yan na si Lola.
Hmm.
Ano may diperensya pinatay mo ba kanina yung cellphone mo 'te?
Malayo talaga. Hindi ah, matagal yung pagka-ano, ini-off ko.
Dapat dapat ni-restart mo yan kanina bago mo ini-open ulit.
Sabi mo kasi bilisan eh.
<laughs> Ako pa.
Bilisan ko.
<laughs> Lola, oh, ako pang sinisi, eh.
Sabi mo
<chuckles>
<chuckles>
kasi bilisan eh.
Akala akala ko tuloy kanina nung nag-uusap kami, eh, ako ang may dipre anong gadget ang may problema, eh, yun pala yung tao. <laughs>
Yung taong may problema.
<laughs> Medyo naririnig na daw ako, sabi ni ano.
<chuckles>
Pero dati pa rin, gano'n pa rin.
Oo, mahina talaga.
Naririnig, pero mahina lang.
Nagkakaroon talaga ng ano, problema. Medyo naririnig na raw ako.
Nabura ko na yung M M K. Namura ko na yung M M pangalan mo.
M M K.
<chuckles>
<laughs>
Dati ang aking Lola Sia merong M M K yan, eh, ngayon wala na. <chuckles>
Ano mo natanggal, mami? Ikaw talaga nagtanggal? Sure ka na ikaw?
Ako, binura ko.
Mm.
Pwede naman palang pwede naman palang burahin, eh, tanggal ko na.
Oh, paano mo natanggal?
Ba't nakokonti ang viewers natin, dadalawa yata. Naku.
Kung sa ano nagbabantay nga ng eleksyon.
Ano mga
Naku, sayang din yun mas malaki pa sa ano ibibigay dito kaysa dun sa eleksyon.
magbantay ng eleksyon? Loka.
Ah, buti nga sana kung lahat mabibigyan sa eleksyon, eh, 'no. <laughs> Hindi naman masyado naman ewan ko lang ewan ko lang kung gano'n pa rin sa ibang ano, kasi hindi nga ako
Eh, kung natalo, di hindi sila, ano, hindi
Tapos na, eh, wala nang bigayan Lola, tapos na, eh.
naka
Kag nung nakaraang gabi
Oo nga.
natalo, hindi nabibigyan.
yun.
Hindi siguro yung ano, nagbabantay sila ng resulta.
Tapos na, nakauwi na nga si Boyet sa bahay.
Tapos na magbilang? Tapos na magbilang?
Tapos na sa amin siguro kasi nakauwi na siya, eh.
Yung mister mo?
Mm.
Ah. Ay gusto ko malaman kasi yung resulta nung ano, eleksyon doon.
Binayaran na siya ng
Sa
Di ko alam 'te, 'di man ako nagtanong pa kasi pagod yata natulog na daw agad sabi ni Noni.
pag-eleksyon niya.
Pagka hindi dumating yung mga ano natin, mga viewers, eh, paghati-hatian na lang natin yung a <laughs>
Sayang. Ay, Lola ano, kalahati sa akin na yung ibibigay ni D'EXPLORER.
Siya. Sampo.
<laughs> Nag nagsarili yung tatlo.
<chuckles> Sure ka?
<laughs> Ay naku. <laughs> Salbahe talaga 'tong mag ano mga mga ano, eh, 'no, yung mga
Isa na nga lang ito.
Hati na lang tayo lola.
<laughs>
Di pa daw tapos ang bilangan doon sa ano.
Laki-laki pa naman yung pondo ngayon diyan.
Gano'n ba? Hindi ko alam kung magka
Sabi ni Ivy, di pa daw tapos ang
Oo.
'Di ko ma hindi ko naman alam kung gaano kalaki yung pondo, eh, baka ako yung pondo, eh, baka pondo ng unan.
bilangan sa kanila kasi maulan. <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Sabi naman ni Mami, sabi ni Young Heart, oh, paano naman kami dito sa ibaba? <chuckles> Nandiyan si Young Heart at saka si Ivy.
Wala, hindi ko
Ang hina ng boses mo talaga ate.
Sumisigaw na nga ako eh.
Mag-microphone ka kaya, joke lang.
Pero ako malakas ang boses ko?
Oo, malakas.
Oo, malakas lola, parang may speaker talaga.
Diyos ko po, <chuckles> wala pa nga tayong speaker.
Ano lagi dito sa ano?
<chuckles>
Pati yang hangin nga napi-pick up nung mic mo ma lola, eh.
Ah, gano'n. Ang lakas ng electric fan ko, eh.
Mm.
Oo, bumubukas po yung electric fan ni Mami eh.
Bumubuga ng hangin.
Si ano na lang ang talaga yung ano ni Ma'am Yoli talaga ang may ano, yung may
Pasaway yang cellphone na yan.
Talagang mga ano ni D'EXPLORER o si Ivy Vargas saka si Young Heart. Ay nak
Kanina nandiyan si Rochelle Mugol, eh, tatlo sila, eh. Nawala na si Rochelle.
Napagod sa kapapanood lang.
Magsisisi kayo hindi kayo nanood ngayon.
Mm.
Sabi nga ni ano, sabi nga ni Young Heart, paano naman kami nasa baba?
Alam niyo naman, ano kami, ah, wala o wala o meron parehos 'no?
Sabi ni
<laughs>
Mm.
ano, sabi ni Ivy, nandito pa kami sa baba, Lola Sia.
Oo. Ewan ko sa kanila, bahala sila sa buhay nila.
Dito nga ako magbubukas sa ano. Dito nga ako magbubukas sa computer, sa laptop.
Wala, talagang ako'y ano, ako'y alumpihit kasi hindi ko marinig masyado si gusto ko mana gusto ko
Kakainis.
Oo.
narinig
Sandali po.
Alam niyo kasi, ah, 'pag nag-live si D'EXPLORER alam niyo na 'yan.
<unintelligible>
Paminsan-minsan na lang 'yan, 'di na 'yan lagi. Hmm.
Gusto ko talaga narinig ang boses ni D'EXPLORER, eh.
Ay, nako.
Ano 'yan, eh, gusto
Sandali lang
Laki kaya ng
kong gusto
po.
punda ano lola? Laki ng punda.
Ah?
Ang laki ng punda.
Malaki ba?
Punda.
<chuckles>
Oo, malaki, punda. <laughs>
Ano yung punda?
<laughs> Pareho bang bulak?
Pundo, pundo. <laughs>
Ano punda? Hindi ko maintindihan.
<laughs> Ay naku.
Ang hina ng boses ni D'EXPLORER.
Teka, nagbubukas ako ng ano.
Oy, D'EXPLORER, talaga ikaw bumubulong ka na lang, kaming kaming dalawa nag-uusap lang dito.
Kaya nga parang bumubulong na lang.
Sandali po, nag, nag ano siguro, siguro yung tele, yung gadgets ang may diferensya, makabili ako ng
Eh, kung
Kailangan mo kasi minsan
ano.
maghe-headset ka ba?
din patayin mo.
Eh, kung mag-headset ka kaya?
Hindi ko nga po makita yung headset ko.
Ayaw nga lola mas mahina, eh.
Ah, gano'n.
Mm.
Pag isi-set up ko naman itong isang headset ko, itong
Pakakantahin ka pa naman namin wala kang boses.
Kaya nga.
Dali lang, bubukas ako sa laptop para walang problema. I-off ko lang.
Para para kami nagmimimim dito, binabasa namin yung ano mo.
Always na po kasi busy si Mommy Yoli ngayon.
Lang, wait lang. Bubukas ako sa laptop.
Oo, bising-busy siya kasi ano, maraming anak yan, eh.
<laughs> Working ano siya, siya ay isang working mom.
Bukas ako sa laptop.
Mm, hindi nga lang siya ang nagluwal.
<chuckles> So, ipina-surrogate niya kasi mahirap daw manganak.
<laughs>
<laughs> Ay naku, Ma'am Yols, you are so
Wait lang, wait lang.
Maraming ano yan, kaya ano.
Ay naku, Ma'am Yols, you are so
Pero masaya si D'EXPLORER ngayon.
Maraming ano yan, kaya Umuugong ba?
Opo, umuugong po, lola.
Yun, nag-static si Mami.
Wala na? Nawala?
Ayan, wala.
Kasi binuksan ko yung isa kasi nga walang di ako makabasa dito. Panay putukan ng ay panay ang putukan na diyan. Ay naku, Evelyn lumayo-layo ka baka putukan ka mabu mabuntis ka.
Hala, ta talagang tatatlo lang yung viewers natin o dadalawa, si Ivy lang.
Oo nga, oh. Tatatlo, tatlo, tatlo sa akin, eh. Si Young Heart oo, dadalawa sila.
So, bale bale apat lang tayo maghahati-hati dun?
Oo nga.
Sa ibinalibag.
Si Ivy tsaka si Young Heart lang oh, paano naman kami dito sa baba?
Tsaka tsaka tayong dalawa. <laughs> Ay, may GCash ako lola.
<laughs> <laughs> Still watching po, nawawala-wala ang signal, malakas kasi ang ulan. Ah, okey. Oo nga, hindi nga marinig si Mommy Yoli niyo. Ewan ko ba diyan kay Mommy Yoli.
Hindi, hindi ma napakahina talaga.